Ayun, so what's up mga idol? Good morning sa ating lahat, no? Welcome to Bangkok, Thailand pa rin. Our morning session. <laughs> Papunta kami sa ano mga idol, eh. Papunta kami ngayon sa sasakyan, no? Kakaroon kami ng half detour man lang mga idol, kahit paano makaikot mga ng konti, no, sa Bangkok. Well, mga idol, papakita ko sa inyo yung street view muna mga idol, kung ano meron dito, okay? Sa umaga.
This walk to the Platinum. This is a wholesale market.
Okay.
Platinum.
Platinum.
The wholesale market also.
Okay.
But this open 5 o'clock until 9 o'clock in the morning.
Wow.
Yeah. That's a wholesale price. Yeah, they have a
Yeah. Okay. Mga idol, no, welcome sa Thailand pa rin, Bangkok, no. Ito yung parang divisoria nila mga idol na pinaghalong Baclaran, no. Pero magaganda, magaganda.
And then you see they have a TikToker. That's a sale.
Hindi nila sinabi na may tag pa sa likod.
Kabayan!
<laughs> Yeah, they have a so many TikToker.
TikTok girl, marami pa nag-TikTok dito eh, no. Ayun, no. So, ayan ito mga idol, no. Alright. Busy yung kabayan natin, TikTok girl. Is she famous here in Thailand?
Di on.
Ayun, mga idol, kita yung mga vlogger pa rito, di ba? Sabi mga idol, tayo papahuli dyan, mga idol, di ba? Ayan, oh. Oh, sale sila, oh. 100 baht lang, oh. So, ayan, mamaya, malalaman natin yan, mga lods, no? Ayan, oh. Maganda, oh. Di ba?
เอาอีกแล้วอันนั้นแหละที่เอากระเป๋าไปอ่ะว่าอะไรของมันแน่น
Papalaban tayo ng shopping mamaya rito mga lods. Ang ganda oh. Yun oh. Oh. Alright, so yan oh. Hi. Ayan oh. So mga idol no, ito ang ating pupuntahan muna <laughs> no. Kasi medyo dito sa Thailand kasi mga idol eh, pahapyaw lang, pahapyaw lang, pahapyaw lang ha. Isang tingin lang. Inaawat na ako ng aking ano, this way, this way daw. Alright. So inaawat na ako ng aking tour guide no. So, yan pala mga idol, sorry hindi ko na-mention yung Green Hills no. Yung mga Bangkok na clothes doon no. Dito rin yan mga idol, gaganda. Alright, so basta yung mga pang changgi-changgi natin mga idol, Marikina, yan, andito rin mga idol, di ba? Ang gaganda. Yan, so mga lod, pasensya na ulit ha, hindi ako nagka-cut ng video kasi gusto ko makita nyo step by step no, yung laman ng kalsada no. Wag lang makaka-copyright ulit no. <laughs> Sorry kasi wala na talagang tayo mag-edit mga idol. Natetenggahan ako ng mga videos mga idol. Imbis na na-upload ko na dire-diretso, nakikita nyo na, di ba? Pasensya na ulit no. So it's a very ano, cloudy dito sa Bangkok no. Maano siya eh, halo, parang Singapore din. Pero sabi nga nung ano, nung driver kahapon no, mas maganda na raw ngayon compare ka ano nakaraan kasi nag-uulan. Okay, so eto na yung aking van mga idol no. Hi. Hello po, good morning. Yan na, so eto na tayo. So tayo pupunta ngayon. Eto na, dito lang tayo mga lods no. So ayan o. Ito na yung kaninang magandang view dun sa ano, di ba? Okay, so cut ko muna yung mga video mga idol. Mag-half dito lang kami. Tapos mamaya tuklasin natin yung pasikot-sikot ng Bangkok. No? Marami naman tayong waiting pa ng mga kababayan. Ito na sila. Alright, oh yeah. Tingin ko mga Pinoy naman to mga to, no? So magkakasundo kami pare-parehas. Alright, so cut ko muna yung video mga lods ha. Medyo mahaba-haba na to ha. So, and so possible nga ang mangyayari niyan mga idol eh, magkaroon tayo ng <laughs> ako pala yung pangalawa nila na pick up no. So yun lang mga lods so far no. Cut ko muna yung video tapos mamaya possible ibigay ko yung link dun sa ano, ibigay ko yung link dun sa Spago Bar no, kung paano yung diskarte sa Marina Bay Sands, okay?
Kung paano nyo aakyatin. So feeling ko mga Pinoy naman sila. So mamaya magkukwentuhan na lang kami mga lods ha. Maraming maraming salamat mga idol. Mabuhay kayong lahat. Pasensya na ulit, hindi ko nakakat yung video. Dire-diretso na to. Wala naman sound sila. Okay. Thank you, thank you. Peace pa yun.